Hello mga idol, welcome back sa aking food trip adventure. Ito na naman tayo at grabe, hindi ko talaga inexpect to. Alam mo, yung nagpunta ka lang para sa isang kainan, tapos narealize mo na parang food multi-universe pala ang pinasok mo. Kasi imagine ha, nandito sa Hernan's Kitchens, Route fifty-five, Pastry Lab, at ang pakay ko talaga dito ay ang Subwich Factory. At lahat sila nasa iisang lugar lang. Ang tawag sa kanila ay Culinarista Food Incorporation. O, di ba? Parang Avengers lang ng mga pagkain. Balik tayo sa bida ng araw na to, which is Subwich Factory. Akala ko dati ang Subwich ay parang burger na nagpapakyut at pizza na nagpa-hybrid. Yan kasi sabi ni Google. Pero guys, nung natikman ko, ibang kwento talaga. Hindi lang basta fusion, hindi rin basta hybrid. Kundi isang kakaibang experience na lampas pa sa simpleng description. Umorder ako ng factory salad, strawberry shake at roast beef sub. At bawat kagat parang may sariling chapter ng kwento. Yung salad, fresh na fresh, parang bagong gising ng crush mo. Walang filter, natural na ganda. At yung strawberry shake nila, ang tamis, parang pangako na for once tinupad. Pagdating naman sa roast beef sub, grabe, parang love story na may plot twist, juicy, flavorful, at ending na laging gusto mong ulit-ulitin. Pero mga idol, hindi lang pagkain ang panalo dito. Yung ambience, super relaxing at may cute na miniature succulents sa table na parang sinasabing
Chill ka lang, enjoy mo tong moment na to.
nakakadagdag siya sa vibes na parang cozy cafe meets foodie heaven. At dahil ako lang yung customer that time, nag-request pa ako kung pwede ako mag-dine in sa bandang taas. And guess what? Pinagbigyan nila ako. Kaya naman, shout out sa mga staff nila dito. Sa effort at warm hospitality pa lang nila ay panalo na agad kayo sa puso ng mga customer nyo. At kung mahilig ka naman sa kainan na sulit, may unlimited steak at wings with side dishes sila dito for only seven hundred fifty-five pesos. Kaya kung tropa mo ay mahilig din mag-inuman, perfect din tong spot para sa inyo. Open pala sila daily from seven A M to eleven P M. So, ayun mga idol, kung ako sa inyo, huwag na kayo magtiwala lang kay Google description. Tikman nyo mismo, Subwich Factory is not just food, it's an experience. Kung nagustuhan nyo ang aking mga videos, consider to subscribe, share, and follow me for more food trip adventure. Itag mo na rin mga barkada mo na mahilig mag-food trip. Salamat sa panonood nyo. Bye-bye!